Magandang gabi, no? Usapang U.F.O. tayo. Minsan ay nakukuryos ako. Parang gusto ko nang mag-imbestiga tungkol dyan. Kasi maraming mga lumalabas na kung ano-anong mga usapin tungkol dyan sa U.F.O. o Identified Flying Object. Ano ba talaga ang Identified Flying Object? Ito yung lumilipad na bagay na hindi maipaliwanag. Mahirap ipaliwanag kasi walang maipaliwanag eh. Lumilipad siya. So parang nakaka-curious yung gano'n kasi imagine mo lumilipad sa hindi malaman kung sino may gawa. Parang ano, parang bang ang hirap isipin na merong isang planeta bukod sa atin, no, meron pa palang isang planeta na mas magaling pa sa atin. Mas mahusay pa ang teknolohiya sa atin. So, ibig sabihin, may mas matalino pa sa atin. Diba? Ang problema yung itsura, sama. Malaki mata. Tapos, hindi mo mawari, payat ang katawan. Hindi man ganun kahusay ang itsura. Paano makakagawa ng ganung uri ng gamit yun? Ganung uri ng kabilis na sasakyan panghimpapawid. At mas high-tech pa sa atin, mas matalino pa. At hindi lang yun, ano, ang kahanga-hanga doon, yung kanilang mga armas. Laser. Wow, malupit. Eh, wala bang laser sa mundo? Isa pa lang ang gumagawa ng laser, ang Israel. At saka yung bansang Amerika na parang dinedevelop pa lang yung ganyan. Pero sila, high-tech. Meron na sila kagad na laser, mabilis na sasakyan, at saka hindi mahabol ng mga fighter jet natin. So, nakakailag sa mga bala, may malakas na radiation, napakahusay ng pagkakayari, at kakaiba talaga. Kaya ako'y nagulat, parang gusto ko mag-imbestiga eh. Kung totoo nga ba itong mga to? At mapapansin natin, nababalitaan sa TV, sa mga ganito, sa mga social media. Lalo na sa Estados Unidos, marami yan. Yung tinatawag nilang Area 51, na kung saan yun daw yung ano, pinaka, ano tawag dito, base ng mga alien. At saka ayon sa kanila, sa mga nag-observe lang, na Yung lugar na yan, eh, napaka-stricto. Napaka-stricto sa mga bumibisita. Kasi nga raw ay napaka-sensitive yung area niyan sa Amerika, Area 51. Pagka sinearch nyo yan, magugulat kayo kasi napaka ano as in disyerto eh. Disyerto siya. At wala naman gaanong masasabi natin, mga building, wala eh. Pero ang tanong, nasaan yung gawaan? So, meron secret base na sinasabi nila na secret base daw yan sa ilalim ng lupa. Eh, maaari, no? At saka ito daw ay pinamumugaran ng mga alien. Dito sa Pilipinas, bihira yung nababalitaan natin na ganyan kasi parang ano eh, parang kumbaga, parang ang hirap ipaliwanag. Pero kung yan ay may katotohanan, abay, napakaano natin. May mas matalino pa pala sa ating mga nilalang na talagang ang sukat ng katalinuhan ay kakaiba. Advance ang gamit. Imagine mo, lumilipad dyan. Hindi makita ng radar. Hindi mahabol ng mga eroplanong pandigma. At saka ang malupit nito, hindi tamaan. Kasi pinatatamaan ng missile yan eh. Pero hindi tamaan. So parang nakakagulat. Yung kanilang husay, yung kanilang galing, eh talagang bibilib ka. Pero may katotohanan nga kaya? May katotohanan kaya? So yung ating aalamin sa susunod nating episode, kung lahat ng to may katotohanan.